Hello Kadeliver! Para po ito kay Daryl Retrita. Nag-comment po siya, bakit daw po umuusok ang isang gulong ng kanyang sasakyan po. Ang sagot ko po dyan, Boss Daryl, ganito lang po yan. Diyakan mo po yung parting umuusok ang isang gulong at ikutin mo po. Pag hindi po siya umiikot, stuck up po yun. I-adjust mo na lang po na hanggang mapaikot mo ang gulong. Ang adjustan po yan, nasa likod ng gulong po. Kaliwat kanan po yan. Yung nasa kanan, ang paikot mo, yung pabawas, counter po. Yung nasa kaliwa naman, clockwise, baliktaran po yan. Ganun po ang pag ang pag-adjust ng preno, boss, pag nag-stack up ang iyong gulong. Kung isang gulong lang po, kasi po hindi ko naman nakita kung lahat or isa lang. Yun lang po. Basta isipin mo lang po ang iyong pag-jack, Boss Daryl Retrita. Maraming salamat po sa inyong sa iyong comments. At kung kayo po ulit sa mga followers, mag-comment din kayo kung kayo po yung nasiraan ng inyong sasakyan. Mag-comment lang po kayo sa akin at tutulungan ko po kayo. Like and share na lang po. Salamat po.